Marami ang nagsasabing luto ang laban ni Eumir Marcial laban kay Eddy Colmenares, habang ang iba naman ay naniniwalang hindi niya kayang tumanggap ng malalakas na suntok. Pero ngayon, ibubunyag natin ang mga detalye na hindi napansin ng karamihan. Unahin natin kung bakit bumagsak si Marcial sa ikatlong round. Nagbitaw si Colmenares ng isang left hook habang paabante at tumama ito sa leeg ni Marcial bagaman hindi naman malakas ang tama.
Kasabay nito, umatras si Marcial, hindi namalayang nawalan siya ng tamang balanse at posisyon. Dahil dito, napilitan siyang kumapit sa kanang kamay ni Colmenares. Pilit namang inalis ito ng Venezuelan, sa kanya itong itinulak gamit din ang kanyang kanang kamay. Dahilan upang tuluyang bumagsak si Marcial sa ikatlong round. Samantala, sa huling round ay muling bumagsak si Eumir Marcial at ito ang dahilan kung bakit nangyari iyon. Dalawang solid na suntok ang tinanggap niya mula kay Colmenares at malinaw na nasaktan siya rito. Gayunman, hindi ito ang pangunahing dahilan ng kanyang pagbagsak. Ang tunay na dahilan ay nang tanggapin ni Marcial ang dalawang suntok, agad siyang bumawi ng isang malakas na left hook, ngunit hindi ito tumama. Dahil dito, nawalan siya ng balanse sapagkat ang buong puwersa ng kanyang suntok ay dumiretso sa hangin. Kung tumama sana ang hook na iyon, posibleng makakapit pa siya kay Colmenares at magkaroon ng oras para makapag-recover. Kaya din naman ni Marcial na tanggapin ang mga solid na suntok, kaya lang ay nawawalan lang siya ng balanse.
Ngayon, bigyan naman natin ng paliwanag kung bakit kayang tumanggap ni Marcial ng malalakas na suntok. Alam na natin ang pangunahing dahilan kung bakit siya bumagsak sa round three at round ten. Ito ay dahil nawalan siya ng tamang balanse. Sa round ten, pangalawang factor lamang ang impact ng malalakas na suntok. Habang sa round three naman, malinaw na tinulak lang siya dahil halos walang puwersa ang suntok na tumama sa kanyang leeg. Mapapansin natin na kapag nasa tamang tindig o posisyon si Marcial, hindi siya agad bumabagsak kahit tinatamaan ng malalakas na suntok ni Eddy Colmenares. Ginagamit niya ng maayos ang lubid upang maabsorb ang impact ng mga suntok. Kapag nasa tamang balanse at pwesto siya, makikita na kaya niyang tanggapin ang bigat ng mga tama nang hindi agad nadadala o bumabagsak.
Pero sa kabuuan, maganda ang ipinakita niyang laban at deserve niyang manalo. Mas marami siyang malinis at solidong suntok na tumama sa kalaban. Bagaman dikit ang laban, tama lamang na ibigay kay Marcial ang panalo sapagkat kung ganitong uri rin ang sitwasyon ng mangyari at si Colmenares ang nasa sariling hometown, sa kanya rin ibibigay ang panalo.
All for the winner, and now the W B C International Middleweight Champion uh, from Zamboanga City, Philippines, Eumir Felix Marcial.